Muling idinawit ng mga gang leader sina dating Department of Justice Secretary Leila de Lima at dating Bureau of Corrections o Bucor Chief Franklin Bucayu sa bentahan ng droga sa New Bilibid Prison o N B P. Masama naman ang loob ng hepe ng P N P C I D G na si Police Director Benjamin Magalong dahil sa hindi pagkakasama sa kanila sa isinagawang raid sa Bilibid noong two thousand fourteen. Ito ang balita ni Roderic Mendoza.
Humarap sa pagdinig ng Kamara ang mga gang leader sa New Bilibid Prison upang tumistigo sa pagpapatuloy ng investigasyon sa umano'y talamak na bentahan ng droga doon. Ang mga ito ay sina Noel Martinez ng Genuine Ilocano Gang, Jaime Pacho ng Batman Gang at Froilan Tristeza ng Batang City Jail, kasama ang dalawa pang high-profile inmate na sina Jojo Baligad at Hans Anton Tan. Iisa ang kanilang kwento. Tinotokahan sila ni J B Sebastian na magbenta ng droga para umano sa senatorial campaign ni dating Justice Secretary Leila de Lima. Gayunman walang makapagsabi sa kanila kung nakakarating talaga ang pera sa dating kalihim.
Sa kabuuang halagang ito, alam ko na direktang para kay Secretary Leila de Lima mismo ang isang milyon at limang daang libong piso at ito'y taasang inamin ni Herbert Colangco sa akin.
Idinawit din ng mga testigo si dating Bucor Director Franklin Bucayu na anilay nangongolekta rin ng pera mula sa mga high-profile inmate. Isang Colonel Eli umano na tauhan ni Bucayu ang nakikipag-usap sa kanila.
Isang beses ay pinatawag ako ng isang Colonel Eli sa kanyang opisina sa Bucor O I C office. Sinabihan niya ako na siya daw ay inutosan ni Director Bucayu para hingan ako ng halagang five hundred thousand pesos.
Dati namang sinabi ni De Lima na gawa-gawa lamang ang mga ebidensya sa kanya at nais lamang ng mga high-profile inmate na makaganti sa kanya. Ngunit ayon sa ilang kongresista, kapanipaniwala ang sinasabi ng mga testigo ng D O J.
Wala pang ninety days ang Duterte administration bago pa dyan si Secretary Aguirre. Hindi niya pwedeng pagsama-samahin lahat ito at ayusin yung testimony ng mga witnesses. You can do that.
Masama naman ang loob ni P N P C I D G Chief Police Director Benjamin Magalong dahil sa naunsyaming operasyon ng C I D G at P D E A sa loob ng Bilibid. Ayon kay Magalong, ikinasa nila ang Copland Kronos noong two thousand fourteen matapos matuklasan na nasa loob ng Bilibid ang katransaksyon ng mga drug dealer na kanilang naaresto. Ngunit hinarang umano ito ni Bucayu at hindi na sila isinama nang magsagawa ng sariling raid sa Bilibid ang D O J at N B I.
September two thousand fourteen, nagpunta po si General Bucayu at si General Villasanta, who is then the head of the P A O C. At kinausap po ako sa aking office sa C I D G at binanggit ho nila na, Benji, kung pwede, huwag mong ire-raid yung N B P. At sabi ko, bakit, bakit sir, uh, hindi natin ire-raid? And nakita din naman sir ang development do sa loob.
Sabi ni General Bucayu, "Benji, mamamatay ako. Delikado ako dyan." Sabi niya sa akin.
Dahil dito, hiniling ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre na magbigay ng sinumpang salaysay ang C I D G at P D E A upang magamit sa pagsasampa ng kaso. Nais naman ng mga kongresista na magpasa ng batas na magbibigay kapangyarihan sa mga pulis na magsagawa ng operasyon kahit wala ng paunang koordinasyon sa mga opisyal ng bilangguan. Ito ay upang maiwasang malinis ang mga ebidensya bago ang operasyon ng mga otoridad. Roderic Mendoza, U N T V News and Rescue, Quezon City.